Date with Ate Vicky! <laughs> Sige, day. Mag-ano ka, ano, day? Magdahon ng banana, day. <laughs>
Lagari na yung ginamit niya.
Aw. <laughs> Mahingi po kami ng dahon ng saging.
Puputulin natin yung iba dyan kasi yung iba
Sobrang dami. Kasi gagawa po siya ng asuman. Asuman.
So, hindi pa natin magagawa ngayon eh.
<laughs> Suman na may palaman.
Sabado, ano na. Next ano pa yun.
Ayan, magaganda yung mga dahon. Oh.
Ito, pwede pa.
patayin ko lang yung iba.
Ay, salamat. May taga-taga ng dahon. <laughs>
Peter, no?
Ay, ang cute naman ng puso. Buti pa yung saging may puso. May puso ka ba, honey?
Isa
Wala na nga.
Wala, <laughs> wala ng puso.
lang siya.
Patay tayo dyan, baka malaglag sa kapitbahay.
<laughs> Nakalimutan ko magdala ng katatsu.
Di ba yung asawa nga ni ano ni Marie, pinagpuputol yung ano.
Sobrang dami.
Ay, laki niyan, baka maano ka.
Ang cute ng puso. Dali. Oh, sige lang, sige lang. <laughs> Sige lang, sige lang.
Mga itsura ko.
<laughs> Ay naman yung tawa ko parang bruha. Ayan po yung mga magagandang dahon.
Pakayasin pa natin eh.
<laughs> Marami din silang saluyot.
Pwede pa ata ito.
Kalabasa. Umuwi na pala si nanay, hindi ko siya naabutan.
Kaya nga, yun na.
Ang cute ng shiso mo, honey. Kulay purple, red. May alokbate. Mag-uwi ako neto.
Sa'yo.
Sarap, sarap sa munggo. Ohayo, madam.
Hirap kumilos, no? Kahit ako nung, parang ako na-opera na ako nung.
<laughs> Oo. Tinola ka ngayon sa akin. Malunggay. Hello, malunggay. Madam, kakalbuhin na namin yan. <laughs>
Kalbuhin nyo na yan para tumubo ulit.
Umuulan!
Kasi, di ba mag-aano ulit yan?
Nanay, ang iyong malunggay. Strawberry.
Kala ko pupunta kayo sa kabila.
Ay! May malaking malunggay.
Umuulan!
Tinola, tinola. Ayun pa.
Tignan mo sa likod, baka meron pa.
Wow. Basket. At talaga naman nagdala ako ng basket kasi alam kong marami silang mga tanim na mga veggies.
Yeah, basket. Yay!
Sa kabila meron eh. Maliit lang yung atake doon pero meron.
Tapos si Plok ba? Sinisiplok ko. Oo. Para lang sa frozen.
Sili yung ginagawa ko pati sa ampalaya.
Sorry, day. Naglabas ka tuloy bilig ang Yoshi.
Kaya ka talaga, napupuno.
Sabi ko, tumawag ka bago pumunta bro.
Ayan daw ng sili, oh. Pwede ba yan sa piman? Ay, umuulan. Ano ka muna doon? May bunga din. Papalaya, day. Yay.
Kaya sa'yo ah.
Hala siya.
Marami ka na dyan.
Yay.
Namamalengke ka na. Namamalengke ka.
Gamalingki ako dito, oh.
Maliligo naman ako eh.
Ako naman sa'yo mag-aani mamaya.
Wala.
Sigarilyo.
May sigarilyas.
Diba masarap ang sigarilyo?
Ay, maulan na na kayo.
Doon na kayo sa loob.
Pero mabili namin sa... Wala ka ba sakyan ni pagdala niya? Wala ko.
Nako, sinabi mo pa malaki.
Ayan, may malunggay.
Ano sa bahay niya? Kaya ako, sa bahay niyo na lang daw.
Ayan, may malunggay.
Sa layo ng parking na. Lakad pa.
Ayan, may pangtinula na tayo.
Hindi alam eh.
Tingnan ko yung likod ko, okay ko.
Ang taba.
Tinola pa.
Ang lusog-lusog. Huwag kang mag-alala, madam. Magtitira ako para sa inyo. Mga ganyan lang siya. <laughs> Magtitira na ng kunti.
Paano ba yun?
Ang saya-saya, ang saya-saya.
Prito mo lang yung tilapia sa kamay.
Tapos lagay ko lang sa freezer.
Ba, oh, mapapanahon na.
Marami pa sa likod ng balunggay, day.
Hindi, isa na lang siya doon.
Oh. Bumili pa kami kahapon.
Isa lang yan. Saka isa lang. Ate,
Ay, oo nga. Hanggang sa nakalbo na nga ang mga malunggay.
Mga kamatis.
Balunggay.
mamaya maliligo na ako.
Happy naman. Dami nito. Arigato gozaimasu. Ang daming balunggay. At dahil umuulan, papasok muna. Ay, diyan ka na muna. Dito, dito. Umuulan, umulan.
Hindi ka na pwede pumasok.
Hindi ka pa nakaligo. Huwag ka munang pumasok.
Hindi ko nga mapaligo.
At dahil umuulan, magkape muna sa loob.
Yun yung okay. Pero kapag hindi nararamdaman ang
Sa loob, kape
<laughs>
sakit, minsan,
muna rin ako.
Magkape muna kasi naulan.
yung di ba makababoy, hindi sa plastic, talagang inipit. Sabi ba naman ng doktor?
I want the body of the, ano yon, banana.
Doktor ba to? Di ba ito marunong mag-English ng malignant?
Gawin siyang ubad, ubad, gulay.
Oo. Pag sinabi mong malignant, mamamatay. Diyan sa OTA.
Itadakimasu.
John Center mismo.
Ayaw mo mag-orange?
Ano yung ano?
<laughs>
Magaling pang mag-English yung doktor, kaya nagkakaintindihan kami.
Salamat din sa paghiwa sa iport.
Sabi din niya si Laika. Yung kasama ko sa KU, parehas din.
Iport ba? Iport, iport.
Pwede siya nang pumilis kayo.
Linti ka, honey.
Ayan na, oo, oo.
Sa diin ka sa ano, day?
Kaya hindi makita yung soso, oh.
Oh. <laughs>
Diba? Itago ba, oh.
Hindi naman lata, walang utong.
Ganyan, oh.
Tago. Hindi naman halata.
Kasi kapag tinago,
Kala mo nga ka, may bra eh.
Saan ka sa Bisaya, day?
gumagalaw-galaw yung soso, oh.
Gago.
Saan ka sa Bisaya, Day?
Ay, taga Davao na ako, Day.
Taga Davao ba siya, Day? Oh.
Taga Davao doon. Di pa nga ako nakapunta sa Davao, pero taga Davao ako.
<laughs> Ayan po, yung isang vlogger. <laughs> Si Lovely Nico.
Hello.
Hello, guys. Feeling not feeling well.
Feeling, oh.
Subscribe. So, today, oide. So, koi, chanami, oide, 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 oide. Ay, seryoso yarn. <laughs> Tapyas, tapyas. Gusto ko naman yung ano niya, yung puno. Ang tawag dito? What do you call that? Gagawin kong ubod para sa tinolang manok. Ay, pa nagluto ako, patikim ko sa'yo. Magluto ng suman.
Hindi ba to dagtan?
Ubod ng saging. Sarap ng buhay, nakatayo lang ako. <laughs>
Ayan na naman yung post kong sakit ipin. Nakasanayan ko na yata mag-post ng ganyan.
Ako naman driver mo, Day Job.
Ibali guys, babaguhin ko next time.
Driver. Sige, day, gambati, gambati.
Makasya na.
At ayun na nga, na-off ko yung volume ng video. Let's lagari the body of the saging, banana. Dahil nga walang sounds, eh, magkukwento na lang ako. Nakasama ko na pala si Ate Veronica dati sa work. At ang larawang kupas na to, taken 2007 or 8. Tapos nitong January 2023, pumasok ako sa kaisyang pinagtatrabahuhan niya ngayon. Tapos nung minsan, kumain kami sa labas ng mga ka-works with her. At habang kumakain, sinabi ko sa kanya na, "Ate, may kamukha ka dati, ka-work ko. Teka lang, hanapin ko yung picture sa FB." At nung pinakita ko sa kanya, sabi ko, "Tignan mo maigi, kamukhang kamukha mo." At ang sabi niya, "Oo nga, kamukha ko at meron akong ganitong damit." Tapos sabi niya, "Teka lang, ako to eh." At nabigla ako. Ibig sabihin, matagal na pala kaming magkakilala dati. Then after 15 years, ngayon lang ulit kami nagkita at hindi kami nagkakilala. Nakakatuwa naman. At ayun, nagkwentuhan kami about sa nakaraan. At si Ate Veronica pala ang palagi nagbibigay sa akin ng ulam lunch sa kaisha. Itsumo arigato. The end. Teka lang sandali, malapit na akong ma-stress. Sa katawan ng saging na to, paano ba kasi kunin yung ubod or ubad? Honey. Tasukete kore. First time ko kasing ginawa to, kaya hindi ko talaga alam kung paano. At ayan, tcharan! To the rescue! Hay nako, Inday Pepsi. Gamitin kasi yung common sense ba, utak. Ang alam ko lang kasi ginugulay to. At nakakain na ako dati nang maliit ako. At ayan, first time din ni Haning magganito. Buti pa si Hani, alam kung paano.
Thank you so much, Honey Chan. Dadadai Chuki. Masarap to guys, ilagay sa sinabawang manok. Chichi chicken. Ay nako, aliw na aliw ako sa mga ginagawa ko today. Ayan, sa wakas, ubad ng sagingging. Ala, aliw na aliw siya oh. Mukhang happy yarn, day. Rika Honey. And Lovely Nicole, thank you so much sa mga veggies. Pasensya na sa abala. Sila yung mga friend ko na walang kaarte-arte at sobrang bait. At nung bumalik ako ng Gunma, sa kanila ako tumira. Yun, parang sila yung pamilya ko dito. Friend, family, ganun. Kaya naman pag napunta ako sa bahay nila, talagang feel na feel na feel at home talaga ako. Kahit na wala kaming communication lagi, pag nagkita naman kami eh, hanashi mecha na guys eh. Kasi na-miss yarn. Sino may gusto niya neto? Sabihin nyo lang. Sobrang dami neto, hindi ko mauubos. At ayun, napitas na ni Ate Veronica yung nag-iisang puso ng saging. Ay nako, umaambon na naman.
Putol kasi malambot.
Yan yung ginugulay. Parang fluorescent.
Okay.
Yan!
Laki, di ba? Pasok, te. Pasok.
Fluorescent!
Tumila uli.
Ito na po yung puso ng saging. Hinarvest na kasi hindi naman magiging saging. At saka yung pambalot ng suman. Ayun nga pala si Shoni, yung anak ni Honey. Sobrang namiss ko yan.
Kiki, mahiya ka naman. <laughs> Tayo na nga nahingi ng saging, siya pa ng bitbit, oh. Honey-chan daisuki dakara na. Shinpai shinai de. <laughs> Buang.
Pupunta nga pala kami sa isa nilang taniman para mag-harvest ng veggies.
Wala ahas dito, day.
A snake.
Baka may ahas, makagat ako.
Baka matuklaw. Nanay, salamat sa mga tanim mong agulay. At kami nang makinabang mag-harvest.
Dito ka! Malamok na.
Ayun, may sitaw pa.
Baguio beans pala siya. Hindi asitaw.
Oh.
Pag hindi nakuha.
Marami ding saluyot. Ang cute ng talong. Kulay puti siya.
Thank you sa mga blessings.
Second Harvest. <laughs> Ibi. Ayan, may pantula na. May pantula. At saka alugbati.
Manok na lang kulang. Yes.
At we're here na at Mark Isesaki para mag-lunch.
Ayun na nga, magla-lunch kami dito.
And syempre, magtingin-tingin shopping na rin kami.
Lunch, lunch, lunch. Yarn.
Kulot na, oh, kulot na.
Nakaluga yarn. Ganda yarn.
Kanina straight, ngayon kulot na.
Oh.
Ay nako, ang laki na ng mukha ni Enday.
Naghahanap ng makakainan. Ano kaya? Diyan ako, te. Saan kaya? <laughs> Lunchy, lunchy. <laughs> Yeah! Yeah!
Naghahanap pala kami ng murang makakainan.
<laughs> Oh, tempura.
Maliit lang kasi ang sahod namin this month. Kasi may ubong yasumi.
Oichiso, tempura. Oh, oishiso. Ay, may Saizeriya. Ano, dito na lang tayo.
Saizeriya, family restaurant dito sa Japan. Super affordable.
Bawal mang social dito. <laughs>
Yan tayo na.
Ah.
Pangmasa resto.
Susulat ka pa. Parang
It's 1:20 p.m. na. And marami na kaming gutom.
Charan!
Order na muna kami.
<laughs>
Starving na kaayo.
alin ba ito?
Gusto ko yung may cheese.
Ba't parang mura lang?
Siyempre.
Kunti lang yan?
Kaya ako nananaba, gustong may cheese.
Tori ay, salades, veggie.
Insecure nga lang.
Gusto ko pala dito yung tahong. Ayan. At eto naman, karne ng lamb.
Gusto niya siya lang.
And titikman lang namin kung masarap.
Kasi magsiselo sa
Ay,
Charan, ito na yung order namin. The grilled chicken with cheese.
grilled chicken.
With garlic sauce.
Grilled chicken kami.
May potato and corn pa.
With rice.
Lunch na muna kami.
Itadakimasu.
At dahil sa marami kaming gutom ay wala kaming itinira.
Gochisousama.
And pumunta naman kaming Uniqlo after lunch.
Green.
Titingin lang kami ng mga pangtrabahong damit.
So da ne, shigoto no.
ang trabaho.
Ay, oo. Masarap siyang isuot.
M ako kasi pag L mahaba. Bibilihin sila.
Ang bilis mag-autumn na, oh. Tignan mo. Mga model nilang damit. Pang-autumn na siya.
At yun nga, wala rin kaming nabili. At dito naman kami sa maliit na tindahan sa gitna ng mall.
Mga nail cutter. Munggo. Ang kuko mong matigas, ni Perday.
Para sa makapal na mga ingron, baw.
Grabe.
Iba yung nipper nila, ano?
So, kore wa ii ne. Ano na nga ba to? Ganyan.
Ang ano mo sa mga letrang maliliit, malaking
Tapos let me see ah. Pa akong madumi. <laughs> Ala.
Pasensya na kayo sa kuko ko sa paa. Every Sunday ko po siya nililinis. So bukas na po yun.
Kore, omoshiroi kore. Ano nga tawag dito?
Hindi ko maalaala. Nasa dulo ng dila ko.
Magnifying na nail cutter. Oh. <laughs> Ang cute. Korean sa mga matanda.
Malabo mata.
Cool. Mga malabo ang mata. Cool.
At napadaan lang kami dito. Ang cute naman ng mga banana minions. It's Choco Banana. At dahil hindi kami nakapag-dessert kanina, balak na talaga namin dito
Sa baba.
Magkano na?
mag-dessert sa Starbucks.
Wow.
Magkano?
It's 4,250. <laughs>
Yabe, mecha takay.
Wow, cakes. Wow, cheesecake.
Kaya lang naman nananaba dahil you are what you eat daw.
And cream chiffon cake.
Tashika ni honto da ze. Diet wa ashita kara.
Gonna buy.
Ganda nang mabili ni ano ni
Kore? Dark mocha cheese frappuccino.
大きさはいかがなさいトールサイズ。
Eto, toro deals. Ato, caramel frappuccino.
はい、キャラメルフラペチーノ。
はい。
こちらもトールで大丈夫です。
で、トールで。はい。Chiffon cake for takeout.
Charang! Eto na po ang aming order.
Dessert, dessert, dessert.
Pag winter malamig. Nasaan yung Starbucks ayan?
Yan, dessert, dessert. Starbucks paminsan-minsan.
Ito na. Inggitin si ano. Inggitin si Nelson.
Yay! <laughs> Hello, Nelson. <laughs> At Burger King, bili lang po kaming potato. Potato.
Oh, I love potato fry.
Makaano, maka ganito.
Uwi na kami. Oo.
Gaganyan na naman kayo.
Potato. Uwi na muna kami, Tori Eyes.
Christmas light.
Silaw. Yan o.
At nandito na po kami sa bahay para mamitas ng mga sigarilyas.
Ay! Ano yun?
First time po ako nagtanim nito para kay Ate Veronica.
Yes.
At sabi ko sa kanya, pag namunga ang sigarilyas ay ikaw ang kauna-unahang mag-harvest neto.
Marami, diba? Ginawa ko pa ng bahay-bahay, diba? Desyo?
Ni-request niya kasi sa akin na magtanim neto. Kasi daw favorite niya yung sigarilyas.
Ayun o.
At saka guys,
Ito lang mga ganyan.
Miss Philippines.
grabe pala ang health benefits nitong sigarilyas.
Tan, tan. <laughs> Sigarilyas model.
Ay, hindi pa marami, ano.
Sigarilyas.
Parang mas marami pa yung malunggay natin.
Papaya. Oo.
Sana nga magbunga na tong papaya bago mag-winter.
Dito naman kami sa bahay para manguha neto.
Mamamatay lang kasi ang papaya pag winter.
Hindi pa siya pwede, baby pa.
Hindi, walang laman.
Sad yarn.
Eh, may laman pala yun.
Karambot lang yun. Ganun lang yung ganun.
Eto, hindi pa to gulang.
Ah, pwede na.
Ayan.
Katago. Hindi ko napansin.
Oo, gulang.
Kasi maninipis pa eh. Pag ginanon mo, konti lang laman yan.
Oh, manipis pa siya.
Ay, nakatago.
Bullshit, may lamok.
May lamok nga eh. Kati na naman ang
I hate lamok. Sigarilyas. Eh, che, che.
Lagay ito.
Asan?
Mga little monster vampire na to.
Muntik na mga lamok to. Oh, kakainis. Ayan na may gurang. Magurang ba yan?
Sipsip ng sipsip ng dugo, parang vampira.
Ito, di pa yan. Mga ano pa yan. Baka meron dito, kaya lang.
Baby.
Ba't parang wala?
Nagkatago nga siya.
Sayang naman. Malago na yung dahon, walang makitang bunga.
Titignan ko bukas pag may time. Sisilipin. Ayan na, hindi pa ba yan? Ayan, yan, yan.
Pwede, pwede.
Pwede na yan. Yan. Sigarilyas. Ito, madaka ko rin.
Yan, mga ano, wala kang...
Ayun, yung dalawa sa baba, hindi pwede.
Maliit lang yan.
Baby lang.
Pwede pa sayang.
Ay, konti lang.
Dapat mga ganyan siya, oh.
Ah, sana.
Pag green na green, yun na yung magulang, yun na yung matigas. Ito okay pa yung katamtaman.
Ah, soko.
Kasi ay lang ang
Baby pa. Ay, ay. Tanggalin na natin to.
I-harvest ko na nga itong puting ampalaya, baka mabulok lang, sayang.
Esh. Esh. Ang laki niya. Meron pa, oh. Ang aking ampalaya farm. Ari.
Little farm pala to.
Meron pa, oh, little farm, oh, yun.
Tayo. Little farm.
Di ba?
Cute nga eh.
Cutie.
At dahil mahilig kaming dalawa sa gulay, at talaga namang nag-enjoy ako sa date bonding namin ni Ate Veronica.
Cutie. Ampalaya. Sitaw. Oh.
Ay, buti na lang at may mga bunga yung mga sitaw.
Sitaw, sitaw.
Ito naman ang i-harvest namin.
Gagaling ko lang.
<laughs>
Kagagaling ko lang ng kape.
Takot na takot ka.
Kasi nga, di ba,
Sitaw, sitaw.
Takot lang makagat ng maliit na vampira.
Ando pa sitaw.
May mga palaboy na ahas
dito sa paa ko,
Alin?
din dito.
<laughs>
Buti na lang hindi pa ako
mga kagat
Hatid ko na si ate sa bahay niya.
nakagat.
Gumagabi na.
2 years bago na
Ang mansanas ni Ate Veron.
Nandito na kami sa bahay ni Ate Veronica.
parang man sa, ano, yung sa Christmas tree.
Ang daming bunga, nakakatuwa.
Meron naman dyan matitira. Ayan, lumaki na oh. Wag lang sanang anuhin, wag mabulok.
Nakakagigil. Kailan sa sobrang init, guys. Ito po yung nangyayari sa sobrang init.
Sa sobrang init. Sayang yun oh, nahulog, ang laki na oh.
Super damage. Ayan, sayan.
Pero matamis yan.
Ang daming bunga nakagigil.
Sana ito wag mabulok ko. Yung sa baba doon.
Ang cute-cute.
Ang magiging pula pa yan.
Ay!
Kaya lang.
Ito ano na siya, oh.
Di ba ang Fuji, November yan, tumutubo. November.
Ito, may crack na siya, oh. Sira na rin to.
Wala na yan. Crack na yan.
Ah, dahil sobrang init.
Sa init. Sa init nag-crack.
Sayang.
Ay, nung nagsusulpot ako, maraming lamok. Ngayon lang walang lamok ko.
Ay, ang cute. Daming bunga.
Di ba kasi, di alam ni Sejang yung mga spray-spray eh.
Oh, dapat isprayan niya.
Hindi nga marunong.
Ang cute ng mga apples.
October yan, malaki.
Ang cute, cute.
Kunin ko yun. Tira mo yung dahon.
Apples, apples.
At babalik ako dito pag namula na lahat ng mga
Sa bagay, yung ano naman pala ito nawawala.
Apples.
mansanas.
Mushi, mushi, mushi. Mushi yung kumakain. Sayang. Oh, ang cute, cute. Bye-bye. Bye-bye.
Ito ano to, may bullshit.
Bye-bye. <laughs> May bushi.
May bullshit.
I'm gonna go home na. Bye-bye. Yeah. At yun lang po ang nangyari sa date namin ni Ate Veronica. Matane.